Dalawa lang po ang sinabi ng Pangulo sa akin. Nung ako po ay sinabihan nito lamang wala pang isang linggo, nung pong uh, Sunday, uh, kung tatanggapin ko po ba ang, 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 ang hamon ng pagiging secretary ng Department of Public, Public Works and Highways, lalong-lalo na uh, anim na buwan pa lang po ako sa aking dating uh, trabaho bilang secretary ng Department of Transportation. Sa aming pag-uusap po, dalawang bagay lang po ang, nagsa, ang sinabi ng ating Pangulo. At ito na rin pong dalawang bagay na to ang nag-udyok sa akin na tanggapin ang hamon, kahit na po napakabigat po. Napakabigat po ng desisyon na, na hinarap ko sa paghiling ng Pangulo uh, na ako'y maging uh, D P W H Secretary. Pero ang una po niyang sinabi ay kailangang linisin from top to bottom ang D P W H. Kailangan pong linisin dahil naniniwala po siya na hindi po mangyayari yung kanyang mga nakitang iba't ibang anomalya, lalong-lalo na sa flood control, kung wala pong kuntsabahan, uh, pagpapayag o pagkukonsinte ng ibang mga opisyal sa loob ng D P W H. Ako po at ang Presidente ay naniniwala na ang higit na nakararami ng mga kawani ng D P W H ay maayos, magaling, at honest. Pero hindi dun po natin mapagkakaila na meron pong hindi ganoon. Kaya po ang una-una pong uh, inutos sa akin ng ating Pangulo ay humingi kagad ng courtesy resignations from top to bottom. Unprecedented po ito, um, Madam Chair, honorable members of the committee. Pero sabi po ng Pangulo, kinakailangan po itong gawin. At tuloy-tuloy po ngayon ang ating pagre-review uh, ng or, buong organizational structure ng D P W H without necessarily compromising the work that needs to be done and that needs to continue. At uh, uh, kahapon lang po, tatlo po sa mga kawani ng D P W H ay rinekomenda na po nating madismiss at makasuhan. Sila po ay humarap na rin po dito sa Kongreso at Senado, pero nakakalap na po tayo just in a few days ng overwhelming na ebidensya laban sa kanila para sila ay i-dismiss at pakasuhan sa Office of the Ombudsman, at yun po ay ginagawa na natin.
Ang ikalawa pong direktiba ng ating Pangulo ay aparte po sa paglilinis natin sa personnel mula taas hanggang baba, kailangan din po natin ng sweeping reforms sa loob ng departamento. Aaminin ko po, sa tinagal-tagal ko po sa gobyerno, ako po ay nao-overwhelm sa laki at sa gulo na nadatnan ko at nakikita ko sa loob ng departamento ng Public Works and Highways. Hindi po ito magiging madaling proseso at hindi din po ito magiging mabilis na proseso. This will take time and this will be a very, very difficult process of reform. But as the President said, enough is enough and we must start somewhere.